Maglalagay tayo, actually yung iba nagsimula na uh, ngayong taon yung uh, pagtatayo, meron tayong tinatawag na mga modular, meron yung intermediary at saka yung mga malalaki, yung tinatawag natin na mega cold storage. Itong sa CamSur, ito yung mega cold storage, uh, nabanggit nga kanina sa report, five hundred million yung uh, worth nitong projects na to. At inaasahan na pag nasimula nito ay uh, mag-start ng operation yan first quarter next year.
Ano, ano, ano po ito? Lahat po ng uh, agricultural products pwede po ilagay dito.
Uh, ang ilalagay natin dito kadalasan yung mga high-value commercial crops natin. Eh, sila yung mga madaling masira kagaya ng prutas, gulay. Ganun na rin yung mga isda at uh, karne ay pwede rin nating uh, store dito sa ating mga... Uh, ang main purpose niyan ay uh, siyempre una, ma-maintain yung quality at uh, pangalawa ay mapahaba yung tinatawag na shelf life ng agricultural products.
Mm-hmm. So mula So yung mula po sa farm, mula po doon sa karagatan at mula po doon sa mga biikan <laughs> o sa mga manukan, diretso na po dyan muna kung wala pang babagsakang uh, merkado, Asek.
O tama yun. Kung titingnan natin, ang isang agricultural commodity na madalas uh, gumagamit itong mga uh, cold storage ay yung sibuyas, di ba? Hina-harvest yan uh, magmula November, December hanggang March uh, ng bawat taon. Tapos uh, all throughout the year, kumukuha na lang dyan at nilalabas sa merkado. Kasi bihirang-bihira tayong magtanim ng uh, sibuyas, not, uh, hindi yan year-round na commodity. Of course, yung, oh, yung karne, hanggang dalawang taon yan pag nilagay mo sa magandang cold storage.
Kami nga po.
So yan yung pinaka-purpose talaga. At maiwasan na rin yung mga kagaya ng kamatis, madalas tinatapon pag uh, sobrang dami. May mga panahon kasi na ang dami-dami nating production over sa bawat area, pero kin- wala tayong uh, sapat na cold storage para ma-maintain yung kanilang quality at saka yung freshness nila.
Yun nga po ang isa sa mga talagang uh, naging karanasan sa mga nakalipas na panahon na uh, inilalagay na sabi nga nung iba, eh, wag lang mamas, wag lang masira doon eh, inilalagay na lang sa, sa kalsada o kumuha na kayo ng libre. Hindi lang oh, pat, pati po carrots, pati po yung mga uh, lalo na yung kamatis na eh. Ngayon, itong sa, sa mga storage po na ito, kahit po paano, maiiwasan na ho yung mga ganyang pagkasayang.
Uh, tama yun, Benji. Talagang yan ang purpose niya. At uh, ang isa pang purpose niyan, of course, yung uh, kita ng ating mga magsasaka, di ba? Yan yung isa sa mga concern eh. Ma- madalas ay uh, binabarat sila pag alam ng mga traders na wala nang ano, uh, kasi highly perishable eh, yung mga agricultural commodities.
Mm-mm.
So yan yung isa natin na sinusolusyonan din.
Ah, Asec Arnel, dito po ba sa mga cold storage facilities una ito, no, na pinondono ng limandaang milyong piso, ang pag-store po ba ho dito o pagdadala ho dyan ng mga produkto ng ating mga magsasaka, mangingisda, magbababoy at mga nasa livestock, ah, yan ho ba ay libre o may bayad po?
Ah, siyempre meron niyang ano, gagamitin for operation and maintenance. Ah, meron niyang mga minimal fees para masigurado na ma-operate. Ayun naman ay papasok doon sa, ah, kagaya sa sibuyas, doon sa, ah, presyo later on. At yan ay napakaliit naman.
Ayun ho, oh, eh, yun nga po yung, uh, ito ho, ang sabi po ay uh, sa Bicol pa lamang. Ah, ito ho ba ay ma, ay ano pa, maduplicate pa po sa ibang mga rehiyon na, kasi siyempre halos agricultural country po tayo at saka ang mga coastal communities natin talaga napakalayo po naman sa mga sentro o kaya city o lungsod, uh, Asec.
Oh. Yes, marami tayong gagawin sa buong bansa. Kagaya ng nabanggit ko kanina, marami na tayong nasimulan uh, sa ibang area. Ya, tatlong klase yan. So yung mga maliliit, intermediary at saka yung tinatawag natin na malalaki.
And in the long run, eh, itong pinoproblema pong uh, sabi nga stab- uh, continuous and stable supply ng mga products, eh masusolusyonan, uh, Asec.
Tama yan, tama yan, Benji.
At pagka may supply po ganyan, eh mura po, <laughs> affordable ang ating halaga.
Yes.
Mayroon po akong gustong ihabol na isang tanong.
Yes.
Ito pong Federation of Free Farmers, meron po silang pahayag. Pinalilinaw po sa D A. Ito pong definition ng food security emergency sa panahon pong ito, Secretary, uh, Asec.
Ah, yung sa food security emergency na deklarasyon, ayan ay dahil doon sa nangyari pa dati sa bigas na nagkaroon ng uh, surges sa presyo at pangalawa, yung problema nga sa N F A na hindi malabas yung stock niya dahil uh, sa limitasyon na ibinibigay ng Rice Tariffication Law.
Oo, eh sabi daw po eh mukhang na-stabilize na daw po sa mga panahon na ito na kaya yung po bang food security emergency nananatili pa rin po ba o lifted na?
Uh, hanggang ngayon ay nandyan pa uh, dahil sa problema uh, doon sa stocks pa rin ng N F A. Dahil kung i-lift yung food security emergency, mawawalan ng way yung N F A. Kasi sa ngayon, ang, ang kanyang way lang para makapag-release kung uh, wala ang food security emergency ay doon lang sa kanyang uh, buffer stocking. So mahihirapan na mag-release ng stock si N F A doon sa kanyang programa ngayon sa twenty pesos saka sa Rice for All.
Uh, Asec, isang isa na lang po. Uh, meron pong uh, official na pahayag ang uh, Department of Agriculture at uh, mukhang na-release din po ito. Yung preference daw po ng ating mga kababayan, mukhang sinisilip na rin ng D A, yung uh, Pag-improve sa quality ng ating bigas sapagkat parang uh, mas gusto ho ata pa rin ng ilan nating mga consumer na kumakain po ng bigas yung imported na bigas galing ho sa Vietnam dahil parang una ho eh masarap, uh, amoy pa lang <laughs> sabi busog. May, may mga ganun daw, nababago na raw po ang taste ng mga Pinoy pagdating sa bigas, Asec?
Ah. Oh, siyempre, importante sa atin yung kanin na maganda, masarap at mabango. At uh, yun nga, kasi consistent yung quality ng uh, imported na bigas. At yun ang gusto ni Secretary na maitanim din. Kasi marami tayo kasing klase ng bigas. Meron yung tinatawag na two two two. Maganda ang harvest niyan pero hindi maganda yung uh, tinatawag na good eating quality. So isa yan sa mga strategy na magkaroon ng shift sa mga ano natin, uh, sa binhi para masigurado na yung ating mga ipoproduce ay yung bibilhin din ng ating mga kababayan.